Ito po ang mga sleepover.
Kaya po mga sleepover na mga
Mata-mata.
sa baba.
Baba. Kitang-kita ang ating size.
Medium.
Ito si Wick. Naglalaway. Pawis ho yan, pawis. Ito kanyang mata, ilong, bibig.
Alas 4 na ho ng umaga.
Alas 4 na ho ng umaga. Advance, pero advance yan.
Oo nga.
Kami na lang ni Osep ang gising.
Video, mag-video ka ng sarili mo.
Ito ang tiyan ni Raymond, pusod. Ang kanyang kamay.
Video mo kita ng
Ang kanyang mata. Yan po si Raymond. Ang kanyang tiyan ulit. At ang puwet ni Brian.
Kita ko boycott ni Brian.
At ang tiyan ni Brian.
At siya
Ang tiyan ni Wick. Mga amoy alak.